Bago tayo manalangin, hayaan mo munang magbahagi ako ng ilang salita. Alam mo ba na bawat araw ay puno ng dahilan para magpasalamat sa Diyos? Pero dahil sa dami ng iniisip at ginagawa, trabaho, pamilya, suliranin, madalas nating nakakalimutang huminto at kilalanin ang kabutihan niya. Kaya ngayong umaga, bago pa man tayo magsimula sa gawain, ituon muna natin ang puso sa pasasalamat. Isang paalala, bawat araw ay bagong biyaya. Kahit may kulang at may hamon, may dahilan pa ring magsabi ng "Salamat, Panginoon." Sa simpleng pagtigil at pagninilay, mararamdaman natin kung gaano katapat ang Diyos. Kaya ngayon, sabay-sabay tayong huminga ng malalim, bitawan muna ang bigat at ialay ang sandaling ito sa Kanya. Handang-handa ka na ba? Tara, simulan natin ang araw na may pusong puno ng pasasalamat. Kapatid, nais kitang kausapin habang nanonood ka nito. Huwag mong sarilihin ang panalangin at pagpapalang ito, ibahagi mo ang video ngayon. Hindi mo alam kung kaninong buhay ang maaari mong mailigtas o kaninong puso ang iyong mapapalakas. Inaanyayahan din kitang pindutin ang subscribe button para hindi ka mahuli sa mga darating na panalangin at mensaheng magpapalakas ng iyong loob araw-araw dito sa Panalangin Araw-Araw Channel. Gusto ko ring marinig ang iyong saloobin, makibahagi ka sa akin sa comments. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito. Bawat isang like ay tumutulong sa pag-abot ng mensahe ng pananampalataya sa mas maraming tao na tunay na nangangailangan nito. Kapatid, alam mo ang pasasalamat ay hindi lang maganda pakinggan, ito ang pundasyon ng matibay na ugnayan natin sa Diyos. Kapag marunong tayong magpasalamat, ipinapakita natin na nauunawaan natin si Panginoon ang pinagmumulan ng ating lakas, buhay at pag-asa. Ang pasasalamat ay parang susi, binubuksan nito ang puso sa mas malalim na pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Hindi kailangang malaking handog. Minsan, sapat na ang tahimik na "Salamat, Panginoon." Ang paggising na may puso ng pasasalamat ang nagtatakda ng tono ng buong araw, nagiging positibo, may pag-asa at may kapayapaan. Kung gagawing ugali ang pasasalamat, makikita natin ang buhay sa bagong perspektiba. Lalo pang lalalim ang tiwala natin sa Diyos at mas magiging kalmado tayo kahit nasa gitna ng kaguluhan. Tandaan, ang pasasalamat ang unang hakbang patungo sa pananampalatayang may galak.
Bakit nga ba hindi tayo mahilig magpasalamat araw-araw? Madalas naghihintay tayo ng malalaking bagay, bagong sasakyan, promosyon, malaking biyaya bago magpasalamat. Pero paano ang mga simpleng biyaya na araw-araw nating natatanggap? Gising ka ngayon, nakakahinga ka, may lakas ka para bumangon. Iyan ay mga biyayang madalas hindi natin pinapansin pero napakahalaga. Araw-araw binibigyan tayo ng Diyos ng bagong awa, bagong pag-asa at bagong simula. Minsan, nasasanay tayo sa biyaya kaya nakakalimutan nating pahalagahan. Pero kapag tumigil ka sandali at sinabi mong, "Panginoon, salamat po sa kalusugan, sa pagkain sa mesa, sa bahay at sa mga taong nagmamahal sa akin," mapupuno ang puso mo ng pasasalamat. Hindi lahat ay may ganitong mga biyaya, kaya huwag nating gawing pangkaraniwan ang mga regalong iyan. Bawat hininga at bawat araw na buhay ay patunay ng pag-ibig ng Diyos. Kaya huwag kalimutang magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. May mga araw na talagang mahirap magsabi ng salamat, Panginoon, lalo na kapag may problema, pagod o parang walang tama sa nangyayari. Natural lang iyon, tao lang tayo. Pero sa mga pagkakataong iyon, paalalahanan natin ang sarili ng pinakamahalagang dahilan ng pasasalamat, si Jesus. Si Jesus ang nag-alay ng buhay niya para sa atin, hindi dahil kailangan niya, kundi dahil mahal niya tayo. Hindi siya nagkasala, ngunit tiniis niya ang sakit at kahihiyan para iligtas tayo. Ganyan tayo kahalaga sa Diyos. Dahil dito, kahit anong hirap ang pinagdaraanan, pwede pa rin tayong magpasalamat dahil sa krus ay may pag-asa. Hindi man perpekto ang kalagayan mo ngayon, tandaan na ang Diyos ay gumagawa ng mabuti sa buhay mo kahit hindi mo ito nakikita ngayon. Kahit luhaan ka o puno ng tanong, pwede ka pa ring magpasalamat sapagkat kasama mo si Jesus. Isipin mo, hindi mo kailangang magsikap muna para mapalapit sa Diyos. Hindi mo kailangan magpakabuti muna para mahalin ka niya. Bakit? Dahil si Jesus na ang gumawa ng lahat. Siya ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Dahil sa kanyang sakripisyo, may daan tayo ngayon papunta sa Diyos Ama, may kapatawaran, may bagong simula, at may pag-asa ng buhay na walang hanggan. Hindi ba't napakalaking dahilan iyon para magpasalamat? Sa mundong puno ng kawalang kasiguraduhan, siguradong taglay natin ang kaligtasan mula sa Diyos hindi dahil sa galing natin, kundi dahil sa ginawa ni Jesus sa krus. Kaya bawat umaga, kahit ano pa man ang pinagdadaanan mo, Tandaan, mayroon ka ng tagumpay, mayroon ng panalo, at may buhay na walang hanggan na naghihintay. Pasalamatan natin ang Diyos hindi lang dahil sa mga biyayang panlupa, kundi dahil sa pinakamahalagang regalong espiritual, ang kaligtasan sa pamamagitan ni Kristo. Panalangin ng pasasalamat. Panginoon, maraming salamat sa plano mo sa buhay ko kahit minsan hindi ko pa ito nauunawaan. Salamat sa paggabay mo araw-araw sa bawat desisyon at hakbang. Salamat sa lakas na binibigay mo, lalo na sa gitna ng pagsubok. Salamat sa mga simpleng biyaya, pagkain, tubig, pahinga at mga taong nagpapakita ng iyong pag-ibig. Salamat sa biyaya ng kalusugan at sa pagtitiis kapag may kahirapan. Salamat sa kapayapaang nanggagaling sa iyo. Salamat sa mga tanong na sinasagot mo sa takdang panahon at sa mga panalangin na hindi pa nasasagot, alam naming may layunin ka sa lahat. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kami iniiwan. Salamat sa bawat hininga, sa bagong araw at sa pagkakataong mabuhay ayon sa kalooban mo. Naway magkaroon kami ng pusong mapagpasalamat hindi lamang kapag masaya, kundi lalo na kapag mahirap. Alam namin na ikaw ang aming sandigan sa lahat ng oras. Kahit sa pagsubok at sa bigat ng mundo, nandyan pa rin ka, hindi ka umaalis sa gitna ng unos. Nakikita mo ang lahat, ang mga tahimik na pagluha at ang mga pagod na hindi masabi. At sa bawat pagsubok, binibigyan mo kami ng lakas. Hindi mo kami pababayaan o iiwanan. Salamat sa banal na Espiritu na kaagapay at nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Kahit hindi namin maintindihan lahat, nagtitiwala kami dahil alam naming may ginagawa ka at may binubuo. Sa takdang panahon, makikita rin namin ang kabutihang dulot ng mga pagsubok. Turuan mo kaming magtiwala, magpakatatag at patuloy na manalangin. Ang Diyos na tapat noon ay siya ring tapat ngayon at bukas. Hindi siya nagbabago, lagi siyang mabuti. Panginoon, hindi namin kailangang matakot sa hinaharap dahil kasama namin ikaw na may hawak nito. Salamat dahil kahit hindi namin alam ang lahat ng sagot, sapat na ang malaman na nariyan ka. Sa iyong presensya ay may kapayapaan, katiyakan at walang hanggang pag-asa.
Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, kinikilala ko na Ikaw ang Diyos ng buhay ko. Wala akong ibang sinasandalan kundi Ikaw. Iniaalay ko sa iyo ang bawat bahagi ng aking buhay, ang aking mga pangarap, ang aking kinabukasan, at ang aking mga takot. Naniniwala ako na totoo ang iyong mga pangako at lagi mong tinutupad ang iyong salita. Araw-araw pinipili kong magtiwala sa iyo. Tinatanggap ko ang kapayapaan, lakas at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Salamat sa mga panahong hindi ko maintindihan ang lahat, ngunit ramdam ko ang iyong presensya. Salamat sa mga oras na gusto kong sumuko, ngunit binibigyan mo ako ng lakas para magpatuloy. Ngayon, Panginoon, naway makita mo ang puso kong puno ng pasasalamat. Sa bawat pintig ng puso at bawat hininga, naway ikaw lamang ang luwalhatiin. Sa pangalan ni Jesus, ito ang panalangin ko. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin na ito, isulat mo lang ang Amen sa comments bilang pagpapahayag ng iyong pananampalataya at pasasalamat. Kung may pinagdadaanan ka, huwag kang mahiya na mag-iwan ng hiling ng panalangin sa comments. Nais naming ipagdasal ka at huwag din kalimutan mag-subscribe para palagi kang nakasubaybay sa mga darating na panalangin. Sama-sama tayong manalangin at magpalakasan bilang pamilyang espiritual. Tandaan, hindi ka nag-iisa. May Diyos na laging kasama mo at may mga kapatid sa pananampalataya na handang makidamay. Huwag kalimutang ibahagi ang bidyong ito sa iba para mas marami ang maengganyong magsimulang muli magpasalamat sa Panginoon. God bless you.